Marami ba dito sa ating mga girls na subscriber ang nag-iisip kung papaano ba babalik ang dating gana ng kanilang mga partner sa pagkain ng kanilang mga tahong? Okay? So nandito ulit ako mga kamamay upang mag-share ng mga tips kung papaano ba manunumbalik ang gana ng inyong mga partner upang araruhin ang inyong bukirin. Kaya mga kamamay, stay put lang kayo dyan at naghanda ako ng ilang mga tips para sa inyo. Kaya sana tapusin nyo ang video na to para makakuha kayo ng mga tips kung paano manunumbalik ang gana ng inyong mga mister sa pagkaklap-klap. Isa lang ang hinihiling ko kung gusto nyo yung mga ganitong klase ng usapin, isa lang ang hinihiling ko, sa baba ng kamay ko may subscribe button at notification bell dyan para lagi kayo maging updated sa lahat ng mga video and tips na po pwede kong i-share sa inyo. Kaya mga kamamay, pindutin nyo na yung subscribe button para lagi kayong maging update sa lahat ng mga ganitong klase ng video, love advice na po pwede kong i-share sa inyo. Okay, so huwag na natin patagalin. Number 1 tips kung paano babalik ang gana ng inyong mga mister sa paggaganon. So ang number 1 tips ko sa inyo mga kamamay is sabihin mo kung ano ang gusto mo. Okay? So habang nagaganon kayo, habang ginagawa nyo yung mga bagay na talaga nakapagpapasaya sa inyo, sabihin nyo kung ano ang gusto nyo mga girls. Hindi yung basta nyo na lamang ipapanalangin na sana gawin niya kung ano ba yung gusto ko, na sana magkaroon ng himala na gawin niya ang gusto ko. Hindi po ganun, walang ganun. So bilang isang babae, malay namin mga lalaki kung yung pala ang gusto ninyo. Sa madaling sabi, mas maganda kung tumbukin ninyo kung ano ang gusto ninyo. Okay? Gusto niyo ba na sisirin ang tahong? Gusto niyo ba na dilaan ang inyong bibingka? O kung ano mang gusto ninyo. So, sa ganyang pagkakataon o sa ganyang instances, malalaman namin kung ano yung gusto ninyo at dyan kami gaganahan sa aming gagawin. Kasi mamaya, ang hirap-hirap, nanghuhula kami. Hindi pala ganun ang gusto nyo. Tapos, yun ang ipiniperso namin gawin. So, di ba? Nanghuhula kami. So, maganda, sabihin nyo sa amin, sabihin nyo sa akin kung ano ang gusto nyo. At the same thing, mas gaganahan kami na, yung pala, magkaka-idea kami na ito pala ang gusto mo, ganito, dito kita pupuntiryahin. So, nakakapagbigay yun sa amin ng gana. Ibig sabihin, masaya kami na nakapagbibigay kami ng aliw through your conversation sa amin. Okay, habang nakikipag-usap kayo na ganito yung gawin mo, mister, ganito yung gawin mo, dito ako satisfied, dito ako masaya. So, malalaman namin kung ano yung gusto ninyong mangyari. Kaya maganda, para ganahan kami, sabihin nyo kung ano ang gusto ninyo. Okay? So, number 2, paramdam mo sa inyong mga partner na sexy macho sila. Okay? So, alam naman natin na ang, hindi ko nilalahat. Karamihan ng mga lalaki is malalaki ang tiyan, matataba. Okay, kung ang partner mo is isa dyan, so para sa'yo to, yung tips na to, para sa'yo yung tips na to. Sabihin mo sa kanya na ang sexy niya, na ang ganda ng katawan niya. So, marami kasing mga lalaki na kapag ka nandyan sa klap-klapan na ganyan, nahihiyang maghubad, nahihiyang mag-alis ng suot kasi nga, okay, na ano sila eh, nahihiya silang ipakita yung kanilang katawan kasi nga may katabaan sila, kahit na yung kanilang tiyan is parang 9 months ng buntis, nahihiya sila. So kapag ka nahiya yung mga yan, nagdadalawang isip yang ipakita yung kanilang mga tricks, yung kanilang mga gustong gawin. So para maiwasan natin yan mga girls, kayo mismo ang magparamdam sa kanya na maganda ang katawan nila, na okay sa kanila yung katawan nila, okay, na okay sa inyo yung katawan nila. So iparamdam ninyo para sa ganun magkaroon sila ng confident na ipakita at gawin yung mga bagay na gusto nilang gawin sa inyo. Sige, kayo rin, kapag ka sinabi niyong mataba siya, mahihiya siya, walang mangyayaring maganda sa gabing yan. Kaya to make sure na ganahan yung mga yan, iparamdam ninyo, pataasin nyo yung self-confident through sa pagsasabi po na sexy sila. Okay? So number 3, yung tinatawag nating facial expression o yung reaction ninyo sa kanilang ginagawa. Hindi kesyo nakahiga lang kayo dyan, okay, nag-ongoing yung ginagawa niya is nakatingin lang kayo sa itaas. You're only looking at the roof. Hindi po pwedeng ganyan. Para kayo dyang mga bato na naiputan ng ibong adarna na hindi man lamang gumagalaw o nagre-react. Okay, siguro saka lang kayo magre-react kapag ka pinatakan kayo ng dayap sa bibig. Ayan, so aasim ang mukha ninyo, pero hindi po ganon. Kapag ka may ginagawa yung something, yung partners ninyo, make sure na meron kayong ginagawang facial expression. Yung simpleng kagatin nyo lang yung labi ninyo. Yung simpleng ramdamdamin ninyo kung ano yung sarap na ginagawa, di ba? So makakatulong yan pagka nakita, nakakapagbigay yan ng L sa mga lalaki. Malakas siya makapagbigay ng L, seryoso ko. Kaya make sure na maglabas kayo ng sound effect kahit mahina, huwag naman sobrang lakas. So wag lang sobrang OA. So sound effect at yung facial expression. So nakakadagdag yan ng L sa amin. Kaya pag nakita namin ganyan kayo, mas ibibigay namin, bigay todo yung talagang performance namin. Kaya gaganahan kami once nakita namin na may maganda kayong reaction, May facial expression and sound effect kayong ginagawa. So number 4, suot kayo ng mga sexy na damit. Okay? Laking tulong nito. Especially sa gabi bago matulog, magsuot kayo ng mga sando lang na maninipis ang strap. Tapos medyo may kanipisan. Yung tipong kita ang inyong shape ng katawan. So, hindi ko alam pero ang lakas makadagdag ng sexiness nito sa inyo. Pag nakita namin na ganyan, nakita namin yung hubog ng katawan ninyo at yung maninipis ang damit ninyo, at the same thing may iksi ang short. Okay? So, kahit yung mga malalaking jersey, yung mga damit namin na malalaking jersey, nakita yung inyong panloob, so makakadagdag yon ng L sa amin. Okay, especially dagdag nyo pa yung mga mababangon yung lotion. Maglagay kayo ng lotion and kahit konting pabango lang, dalawa lang sirit sa ganito. So, pag naamoy namin yan, so magkakaroon ng tinatawag na pagtaas ng testosterone level o yung libido level sa aming mga lalaki. At pagka nangyari yon, gaganahan kami at syempre alam niyo na kung saan matutuloy ang usapan na yan. Kaya maganda siguro magsuot kayo ng mga maninipis na damit, nakita yung body shape ninyo. Okay, so number 5, unexpected. So pag sinabing unexpected, yung mga hindi inaasahan na mga bagay. So yayain nyo sila sa mga hindi inaasahang mga oras. For example, naghuhugas siya ng pinggan. Okay? So lapitan nyo sila, yakapin nyo sila, sabay hawak sa ganitong tiyan, tapos bulungan mo lang. Hingahan mo ng konti sa ganito at yayain mo siya. Sabihin mo, Mister, baka naman po pwede, nagiinit kasi ako. So, yayain mo ng ganyan sa mga unexpected places, unexpected moments. Okay? For example, nandiyan kayo sa labas o nasa ibang lugar kayo. Halimbawa, pumunta kayo ng probinsya. So, yayain mo siya. Minsan sa likod ng bahay, o kaya doon sa may sagingan, sa may niyugan, or kung saan po pwede na pwedeng humanap kayo ng place doon na talagang yung excitement nyo is magbo-boost. So sa aming mga lalaki, adventurous yung mga ganyang bagay. Kaya gawin nyo yan mga girls. Okay, tinuturo ko na sa inyo para alam nyo ang kiliti ng bawat boys upang ganahan sila pagdating sa kalap-klapan na ganyan. Number 6, last tips, gawin nyo po sa umaga. Okay? So, ang ibig ko sabihin na gawin nyo po sa umaga, alam nyo naman mga girls, ang mga boys sa umaga, makikita nyo, paggising pa lang o baka mauna pa si Junjun na gumising, is talagang matigas na kaagad ang kanilang ice candy.
Okay? So umaga, normal na mangyari yon, normal na nangyayari na talagang tumitilao kaagad ang manok. Okay? So mahahawakan nyo naman yan eh. Pag nahawakan nyo ganyan, dyan nyo po magandang yayain si mister. Kasi sa umaga talagang more energetic pa yung mga boys na ganyan, yung inyong mga mister, at talagang gaganahan yung mga yan once na binulungan mo o niyaya mo na magganon kayo. Okay? So sana makatulong ang lahat ng tips na ibinigay ko sa inyo upang ganahang muli ang inyong mga mister, upang maging masaya kayo at maging excited pa rin ang inyong relationship. Pero inuulit ko, hindi ko sinabi na kapag ka ginawa mo lahat ng mga tips na isinare ko sa iyo is hindi ka na niya iiwan. Okay? Sigurado ako na kapag ka ginawa mo ito na baka maisip niya na hindi ko naiiwan ang babaeng ito dahil sa mga bagay na kaya niyang gawin para sa amin. Okay? So hanggang yan lang mga kamamay ang aking tips sa ngayon, at sana ay mag-subscribe kayo kung gusto nyo yung mga ganitong klaseng usapin pagdating sa love relationship. Hanggang sa muli mga kamamay. So see you for our next vlog. Bye-bye!